Ah, Cha. Labas tayo mamaya. Minum tayo.
Tara, basta libre mo ah.
Uy, ikaw ang malaki sahod. Puro bali na ako.
Boy, wala lang naman ako malibre sa'yo.
Uy, bawasan mo naman yung sahod mo. Oh, ayun ang janitress natin ha.
Ikaw muna dito.
Kasama na naman yung anak.
Ano yan? Playground na ba itong ngayong opisina? Bitbit mo pa yung anak mo?
Sorry po, ma'am, kasi wala po kasi mapag-iiwanan sa anak ko.
Janitress? In training? <laughs>
Huwag ka kasi mag-aanak kung hindi mo kayang buhayin.
Ay, Cha. Una na muna ako ah. Baka mamaya, abutan naman ako ni ma'am.
Sige na. Alam mo, kasama mo na naman yung anak mo.
Kasi po, wala po akong ibang mapag-iiwanan. Saka mabait naman po yung anak ko, hindi naman po siya manggugulo.
Kahit pa, pag nakita yan ni Ma'am Virgo, panigurado, magagalit na naman yun sa'yo. Eh kung ganyan lang din naman pala, di sana hindi na ako nagbabayad ng katulong. Ay, ma'am, good morning.
Antok. Good morning, Cha. Give me the logbook.
Good morning po, ma'am.
Ay, teka nga lang. Naantok pa ako, nagising ako bigla. Sa pagkakaalala ko, nagpaalam ka sa akin kagabi, hindi kita pinayagan. Kulit mo rin eh. Ba't dinala mo dito yung anak mo? Ano to, ha? Nursery?
Ma'am, sorry po, ma'am, kasi wala po kasing ibang magbabantay sa anak ko, ma'am. Saka mabait naman po to, ma'am. Hindi naman po to manggugulo.
Fe, wala akong pakialam sa kahirapan ng buhay mo kung hindi mo afford kumuha ng tagapag-alaga niyan. Ang usapan, ayoko na may bata dito.
Ma'am, single ma'am lang po kasi ako.
Ay, problema ko ba yon? Problema ko na iniwanan ka ng asawa mo? Sa susunod na makita ko yung anak ko dito, ha? Bukas sa bukas, ayoko na makita yung batang yan. Nagkuha niyo nursery tong opisina ko?
Sorry po, ma'am.
Oh, ano? Sabi ko sa'yo eh. Dinadala mo na naman dito yung anak mo. Eh di napagalitan ko ngayon ni madam. Bakit ba nandito yan lagi? Nagtitraining ba yan? Gusto niya bang gumaya sa katulad mo? Makapagkape na nga! Kaka-stress dito.
Mama, ba't ang sama po nila?
Sige na, anak. Wala tayong magagawa. Ganito lang ang trabaho ni mama. Hayaan mo na. Ha? Gutom ka na ba? Halika na. Pakakainin kita. Halika. Kumain ka na muna. Alam kong gutom na gutom ka.
Oh, gutom na gutom ah.
Ano yan? Picnic time? Tinapay ang ulam?
Hoy, Kaya pala dinala mo yung anak mo dito para makalibre ng merienda.
Sorry po, kasi wala po kasi kami ibang makain sa bahay. Kaya dito ko na lang pinakain yung anak ko. Saka di ba po, para sa lahat naman po yung pagkain dito?
Yung mga pagkain na yan ay para sa empleyado, hindi para sa batang dinadala mo dito.
Teka lang. Akin to. Anak. Kabibili ko lang nito. Personal ko to. Ang ginawa niyo?
Eh,
Paborito mo? Paborito mo?
kasi nagustuhan po ng anak ko eh. Sorry po kung nagamit namin.
Ito, may pangalan to. Personal ko to. Magpaalam ka muna.
Eh, kasi nakalagay lang po kasi dito kaya ginamit ko na lang din po.
Magbasa kasi kayo. Alam niyo may pangalan na, papakialaman niyo pa.
Saka, anak ko na lang naman po ang pinapakain ko, hindi naman na po ako eh.
So parang kasalanan pa namin.
Tama na po kayo, sobra na po kayo sa pang-aapi po sa mama ko.
Ikaw na bata ka, palamunin ka lang dito. Kung gusto mo, doon ka sa labas, mamalimos ka doon.
Huwag mo naman dinuduro yung anak ko, huwag naman sa harapan niya. Umiiyak na yung anak ko.
Ayaw mo sa harap ng anak mo? Hoy, bata! Talikod! Oh! Talikod! Drama nyo! Para makakain, dinadramahan tayo.
Pwede po ba tama na? Hindi na tama yung ginagawa niyo.
Ikaw na bata ka, huwag kang iiyak-iyak ha. Kung ayaw mo ginaganyan kayong mag-ina, huwag kayo dito sa opisina.
Gartihan lang yan.
Tara na nga, Bray.
Wala na laman.
<clears throat> Oh, sino iyak niyan?
Ma'am? Kasi ma'am, kumakain lang po kami ng tinapay, pinakain ko lang yung anak ko. Yung dalawang empleyado po si Cha saka si Brian. Sobra po kung makapanghusga sa amin.
Kasalanan mo naman yan eh. Sinabi ko na sa'yo, hindi to pambata tong lugar na to. Tapos ano ngayon? Papatahanin? Ha? Next time kasi huwag mong dalhin dito yung anak mo.
Wala po akong choice, ma'am. Wala po akong mapag-iiwanan sa anak ko.
Tama na nga yung mga dahilan mo na yan! Isa ba kakarating mo lang? Kain agad? Ha? Yung opisina ko, ang dumi pa. Yung admin office, ang dumi pa. Yung reception, ang dumi pa. Anong dinala mo yun dito para kumain kayo? Ha? Ano to? Restaurant?
Ma'am, pinakain ko lang po. Saglit lang naman po, ma'am.
Talaga sumasagot ka, ha? Ah, sige. Lahat ng kinain ng anak mo, ibabawas ko sa sahod mo.
Tahan na, anak.
Mommy, sorry po.
Tama na. Huwag ka na umiyak, ha?
Tinan mo yung mag-ina. Nagpapagutom na naman yan. Titirahin na naman yung margarine doon sa <laughs> pantry.
Ikaw, ayan ka na naman. Hindi ka makamove on? Palaman lang yun, oh.
Paborito ko yun. Tapos, kabibili ko lang, ubos na agad. Sino di maiyamot nun?
Ay, nako.
Alam mo, nagtitipid na nga ako sa trabaho, tapos titirahin pa yung paborito kong palaman. Alam mo, sobrang iyamot. Tama na sa akin yan. Gusto mo, bigyan natin ng problema.
Mabuti pa nga. Pati ako inis na inis na dyan sa babaeng yan. Lahat na lang pumapabor sa kanya.
Alam mo, papaniwala naman tayo ni ma'am eh. Dahil yung palaman nga, tinira, yung pa kayang cellphone.
Ay, nako, sinabi mo pa.
Papainan natin ang cellphone. Report mo kay ma'am na may nawalang cellphone.
Sige, huwag kang mag-alala. Ibibigay ko yung cellphone doon sa anak niya.
Awang ko lang kung makatagal pa dito yan.
Ma'am, may nawawala daw pong company phone.
Yes. Ano? Kanino ka pabayaan yan?
Eh, sabi ma'am, nandun sa anak ni Pe.
Ah, ano to? Ha? Lahat na lang mapapabor dyan sa batang yan, ah. Sigurado kayo?
Yes, ma'am. Kahit i-check niyo pa po yung CCTV. Ito, ma'am, oh, USB.
Talaga namumuro na yung babae na yan, ah.
Sige po, ma'am. Balik po muna ako sa opisina.
Hindi, tawagin mo yun si Fe. Sandali. Magharap-harap tayo dito. Fe! Fe! Asan ka ba? Fe!
Ma'am?
Yung nawawalang company phone. Pinaglalaroan ng anak mo.
Sigurado po ba kayo dyan, ma'am?
So, sinungaling ako? Hmm? Ano? Babayaran niyo yun? Kaya ba yung bayaran ng sahod mo? Baka naman kaya mo dinala yung anak mo dito ay para magnakaw. Kasi walang kaso, kasi bata. Sa bagay nga naman, wala namang makukulong na bata pag nagnakaw ng phone.
Tama, madam.
Sususpindihin kita once mapatunayan ko na ninakaw ng anak mo at sisiguraduhin ko, wala kang sasahurin. 3 buwan, pagbabayaran mo yung cellphone na yun.
Alam mo na, nagiging resulta ng pagdadala mo ng anak mo dito.
Ma'am, hindi ko po pinalaki yung anak ko na kumukuha ng gamit.
Eh, lahat naman ganyan yung sinasabi. Hindi ko pinalaki yung anak ko na ganito, na ganyan.
Ito, madam, lagi pa victim, no?
Totoo.
Ma'am, Hindi totoo yan. Kasi malinis po ang konsensya namin. Hindi po namin gawain yung mga ganun na kumukuha ng gamit na hindi po sa amin.
Meron ba magnanakaw na umaamin? Ha? Alam mo, ikaw, hanggat hindi napapatunayan yung totoo, which is sigurado ako na totoo yung hinala ko, linisin mo yung buong opisina. Lumayas ka sa harapan ko. Naginit yung ulo ko. Pag dumating yung business partner ko, sigurado mawawalan ka ng trabaho. Alis na.
Ano pang inaantay mo? Go! Leave!
Alis!
Hello, bye! <laughs> Hello, bye!
Hi! Anong ginagawa mo dyan, bata ka, ha? Ha? Bakit hindi mo kalaman mo to? Alam mo ba to? Huwag mo kang iiyakan, ha? Ikaw, ano, nangangarap ka na maging receptionist balang araw? Huwag kang mangarap. Magiging janitress ka lang katulad ng nanay mo! Huwag mo kang iyakan, ha? Hindi ako naaawa sa'yo. Sinabi, huwag mo akong iyakan, ha! Huwag mo akong umiyak! Tumahan ka dyan! Di kita tahan, ha? Di kita tahan!
Uy, ano ginagawa mo sa anak ko?
Anong ginagawa ko sa anak mo? Anong ginagawa ng anak mo dito? Pinaglalaroan yung telepono?
Hindi naman tama yan. Pati anak ko, dinadamay mo na?
Bakit mo ako sinisigawan, ha? Baka nakakalimutan mo kung ano ka dito!
Wala na akong pakialam kung sino ka. Anak ko na yung inaano mo dito, inaapi mo.
Wala akong pakialam sa inyo mag-ina! Kasalanan mo yan! Kung hindi mo dinala yung anak mo dito, walang masisirang gamit, walang mawawalang cellphone!
Sira ba? Hindi naman, di ba?
Hoy, ikaw na magnanakaw kayong dalawang mag-ina. Ha? Huwag niyo ako sinisigawan. Baka hindi ka lang mawala ng trabaho, baka ipakulong pa kita!
Wala kang ebidensya. Kung meron man, mali ang inaakala mo.
Sigurado ako, kahit wala akong ebidensya, gagawin ko lahat na walang ka ng trabaho!
What's happening here?
Yan, buti naman dumating ka na! Itong janitress na to, ha? Ang kapal na mukha magnanakaw! Pati yung anak niya dinadala dito, oh! Tanggalin mo na yan! Kahit patawag mo pa yung dalawang empleyado, sobra na yung ginagawa niyang janitress na yan dito.
All of you, on my office now.
Manda ka, magmi-meeting lang kami, ah. O ano, magsalita kayo. Sabihin niyo kung gaano kawalang hiya yung janitress na yan.
Kaya nga po, sir. Ayan po yung CCTV. Check niyo po.
Ah, eto. Binigay sa akin siya kanina. Kitang-kita kung paano pinaglalaroan ng anak niya yung cellphone, tapos bigla na lang mawawala.
Teka lang. Pinanood mo ba to?
Oo naman!
Sigurado ka?
Bakit ba?
Sigurado, sir.
Yan na to. Yan, bakit tumatalon?
Charlotte, ano to, ha? Inedit niyo yung video?
Huwag tayong talo. Kape akong sarili ko.
Binigay mo yung cellphone sa bata? Palalabasin mo sa akin na ninakaw? Ano to ha? Pinagloloko niyo ba ako? Idadamay niyo pa ako sa kalokohan niyo!
Bakit? Anong ginawa sa yung taon to?
Sir, simula kasi nung sinama niya yung anak niya, dami nang nawala dito.
Kaya nga, sir. Yung mga pagkain, di na kami makakain kasi kinakain na nung anak niya.
Kasi inuuwi nyo. Akala niyo ba di ko alam? Ha? Nireview ko lahat yung CCTV. Pinag-iinitan niyo yung mag-ina dahil sa palaman na yan? Ha? Hoy, Brian! Pinangalanan mo lang yon. Ako ang bumili nun.
Teka lang. Eh para naman sa mga empleyado yon, hindi para sa mga bisita ng janitress.
Okay, sige. Para sa mga empleyado, di ba? So kayong dalawa, wala na kayong trabaho.
Sir, bakit naman po?
Sir, dapat si Pe yung mawala ng trabaho, hindi kami.
Bakit mas marunong pa kayo sa akin dalawa?
Teka lang. Bakit nagdidesisyon ka na hindi mo ko tinatanong?
Sandali lang. Mamaya tayo mag-uusap. Pwede ba? Ngayon, kung gusto nyo magkatrabaho, sige. Mag-janitor ka, mag-janitress ka.
Sir, bakit naman po?
Bakit? May reklamo ka? Sa tingin yung dalawa, may papasukan pa kayo? Ha? Lahat ng kumpanya dito, kilala ko eh. Kilala ako. At pwede ko kayong i-report dahil sa mga ginagawa nyo. So kung ayaw yung trabaho, makakalis na kayo.
Sir, tatanggapin na lang po namin. Kaysa mawala ng trabaho.
Sige na. Kailangan ko makausap si Pe. Pupuntahan niyo dito.
Sige po, sir.
Sir, pinapatawag niyo daw po kami.
Ah, pinapatawag ka kasi last day mo na ngayon.
Pinapatawag kita. Kasi ipopromote kita.
Teka lang. Ba't nagdidesisyon ka?
Manahimik ka. Ipopromote kita bilang HR.
Ano?
Sinabi ko manahimik ka, di ba?
Sir, wala po akong ano, sir. Wala po akong experience saka hindi po ako tapos sa pag-aaral, sir.
Don't worry. Bibigyan kita scholarship para makapagtapos ka pag-aaral habang katrabaho ka dito. At isa pa, yung anak mo, pag-aaralin ko rin. Alam mo, sobrang proud ako sa'yo. Kasi nakikita ko sa'yo yung mama ko. Katulad mo, single mom din siya. Pinalaki niya ako mag-isa. Kahit mahirap kami nun, may tumulong sa amin. Kaya sigurado ako, mapapalaki mo ng tama yung anak mo. Alam ko wala akong ginagawa masama.
Thank you po, sir. Narinig mo yun, anak.
Teka nga lang, ha? Can I talk?
Bakit nagdidesisyon ka magbibigay ng scholarship? Malulugi yung company sa pinagkagagawa mo. Hindi ito charity!
Bakit? Company ko naman to ah.
Company niyo to ng daddy ko at nag-iisa niya akong tagapagmana.
Excuse me. Di ba nabanggit ng daddy mo sa'yo na yung share niya dito sa company na to, eh binenta na sa akin. It means!
What? Wait! Binenta niya sa'yo? Eh, paano ako? Yung posisyon ko binigay mo dyan sa janitress na yan?
So, total, meron na namang bagong trabaho sila dyan, di ba? Narinig mo naman ako. Janitor, janitor yung dalawa. So, ibig sabihin, wala tayong receptionist. Doon ka. Para matuto ka lang pumasok na maaga.
No! This can't be happening. Hindi ako papayag.
Di ba payag? Umalis ka rin sa kumpanya ko.
Talagang aalis ako! Kaysa naman maging boss kay janitress na yan, pati yung anak niya.
Leave. Anyway, huwag ka lang umiyak. Kailangan mo maging matatag.
Opo, sir.
Congratulations.
Wait lang, sir. Madumi yung kamay ko eh.
No, it's okay.
Wait lang po.
O ikaw, lagi kang makikinig sa mami mo ha. Tandaan mo to. Balang araw, magiging katulad mo ako.
Mag-thank you ka kay sir, anak.
Thank you po, sir.